Pinatunayan ng Los Angeles Lakers na kaya nilang manalo kahit wala ang kanilang mga star players matapos nilang ipakita ang matibay na depensa at balanseng offense laban sa Indiana Pacers. Sa kabila ng hindi paglalaro nina LeBron James at Luka Dončić, umangat ang iba pang miyembro ng team, partikular si Austin Reaves, na nagpakitang gilas mula simula hanggang dulo ng game. Maagang nagpakita ng bangis ang Lakers, mabilis na nagtayo ng kalamangan sa unang bahagi ng laro. Sa likod ng magandang ball movement at agresibong offense, hindi nagtagal ay lumobo ang kanilang kalamangan matapos ang isang matinding scoring run. Halos hindi makasabay ang Pacers sa bilis ng laro ng Lakers na pinangunahan ni Gabe Vincent sa first quarter. Maaga siyang nagpakawala ng mga perimeter shot habang ginamit naman ni Reaves ang kanyang husay sa pag-atake sa loob upang guluhin ang depensa ng Indiana. Sa pagtatapos ng first quarter, kontrolado na ng Lakers ang laro, hindi lang dahil sa kanilang matibay na offense, kundi pati na rin sa kanilang depensa. Limitado ang mga shot ng Pacers habang ang Lakers ay patuloy sa pagiging agresibo sa bawat posisyon. Bukod kay Vincent at Reaves, nagbigay rin ng mahalagang kontribusyon si Trey Jemison na nagdala ng energy mula sa bench. Ang kanyang presence sa ilalim ng ring ay naging malaking tulong upang mapanatili ang kalamangan ng Lakers, lalo na sa mga time na sinusubukang bumawi ng Indiana. Sa ikalawang quarter, mas lalong lumalim ang rotation ng Lakers nang maglaro si Markieff Morris para sa kanyang season debut kasabay ng pagpasok ng bagong two-way player na si Jordan Goodwin. Kasama rin sa rotation sina Jaxson Hayes at Rui Hachimura na parehong nagbigay ng mahalagang kontribusyon. Sa kabila ng tangkang pag-comeback ng Pacers, muling nagpakawala ng tres si Hachimura habang si Reaves ay patuloy sa kanyang agresibong pag-atake sa loob ng paint. Hindi pinayagan ng Lakers na bumaba ang kanilang malaking kalamangan bago ang halftime. Siniguradong nananatili silang may kontrol sa laban. Ngunit pagpasok ng ikatlong quarter, hindi basta-basta sumuko ang Pacers. Unti-unti nilang binawasan ang kalamangan ng Lakers gamit ang mas mabilis at mas agresibong approach sa kanilang offense. Ang malaking kalamangan ng Lakers ay bumaba na lang sa single digits. This time, kinailangan ng Lakers na mag-adjust upang hindi tuluyang mawala ang kanilang lead. Muling pumutok si Jared Vanderbilt sa depensa, nagbigay ng matinding hustle plays na pumigil sa tuluyang pagbangon ng Pacers. Samantala, hindi rin nagpakabog si Reaves. Sa mga huling minuto ng ikatlong quarter, nagpakawala siya ng isang magandang and one play na muling nagbigay ng energy sa Lakers. Ngunit hindi pa rin sumuko ang Pacers at agad na bumawi ng sarili nilang run bago matapos ang quarter. Sa final quarter, muling umangat ang Lakers at tuluyang kinontrol ang tempo ng laro. Nagpatuloy si Reaves sa kanyang magandang perimeter shooting habang ang kanilang depensa ay mas lalong humigpit. Sinubukan ng Pacers na bumawi, ngunit sa bawat tangka nilang lumapit, mabilis silang sinasagot ng Lakers ng kanilang sariling run. Sa huling bahagi ng laro, nanatiling kalmado ang Lakers, hindi pinayagang makahanap ng momentum ang Indiana. Samantala, sa ibang balita, hindi naging maganda ang unang laro ni Anthony Davis para sa kanyang bagong team matapos siyang makaranas ng injury sa laban ng Dallas Mavericks kontra Houston Rockets. Maganda ang kanyang simula, ngunit hindi niya natapos ang laro, bagay na nagdulot ng pangamba sa team at sa kanilang fans. Sa kabila nito, napanalo pa rin ng Dallas Mavericks ang laban na nagbigay kay Davis sa kanyang unang panalo kasama ang Mavs.